Nauwi sa sagutan sa pagitan ng mga motorista at mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kanilang paninita sa mga nakabarang sasakyan sa mga lansangan. Si Ryan Lesigues sa detalye. Rise and Shine, Ryan.
Tama na yung mga madamot sa daan, mga nagbababa ng pasahero sa gitna ng daan, mga hindi ginagalang ang bike lane, hindi pinapadaan ng mga ambulansya, pagpapark sa tabi <laughs> ng daan na nagiging obstruction sa daloy ng traffic. Bagong Pilipinas na po tayo, disiplina ang dapat pairalin.
Ito ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga motoristang pasaway sa batas trapiko. Katunayan, ilang motorista ang nasampulan ng MMDA sa kanilang isinagawang clearing operation na nauwi pa sa sagutan sa pagitan ng nanghuhuli at ng hinuhuli. Ang jeepney driver kasing illegal na pumarada sa gilid ng Carlos P. Garcia Avenue, ang jeep niya ang unang hinatak ng mga tauhan ng MMDA. Sabi ng driver ng jeep na si Raymond, nagkakape lang daw siya at paalis na para mamasada nang makita ang strike force na nilalagyan ng tow bar ang sasakyan niya.
Sinungaling kayo, sir.
Sige.
Oo, totoo. Sinungaling. Ako hindi ako nagsisinungaling. Sinungaling kayo.
Eh, dalawang beses ka na pala na tow eh. Ba't nandiyan ka pa?
Kaya nga.
Alam naman niyang bawal pumarada sa lugar dahil sa may no parking signage siya nakapwesto.
Sabay lang, umabot naman ako sa oras eh. Bakit ito re-requirin? Ba't yan hindi?
So, paano yan ngayon, sir? Ito po yung jeep ninyo. Ano mangyari?
Kaya nga, nakikiusap ako, natikit na lang din ako. Ito, may lisensya ako, papatikit nga ako eh.
Oo. Ano daw sabi sa'yo? Ano paki?
Ewan ko saan nga, hindi ko maintindihan kung bakit yung jeep ito towing, bakit yung kotse hindi niya ito towing.
Sinubukan pa niyang makiusap pero hindi pa rin siya lusot. Himutok ni Raymond, hindi patas sa panghuhuli ang MMDA.
We have to apprehend fair and square. And nakita naman natin na we've been there for almost 10 minutes na wala pong driver na lumabas, lalong-lalo na po yung jeep driver. And nakita niya, tinuturo po niya yung sasakyan sa harapan. Yung sasakyan po sa harapan, nakikita na po yon yung driver na sa loob po ng sasakyan and getting ready to remove his vehicle.
Ang MMDA nanindigang walang pinipili sa kanilang paglilinis sa kalsada.
Yung mga mabuhay lanes po natin, we have to ensure that these streets or these roads are free from any obstruction dahil ito po ay ginagawa nating alternatibong kalsada para makatulong po na mabawasan ang traffic congestion sa ating major thoroughfares.
Matapos suyurin ang CP Garcia Avenue, dumiretso ang MMDA sa Katipunan, Agham Road at Commonwealth Avenue. Sa mas pinaigting na operasyon ng MMDA laban sa mga iligal na nakaparada sa mga bangketa, hindi lang basta multa at pag-impound sa mga sasakyan ang target nila, kundi ang mapaintindi sa mga motorista ang tamang disiplina at kortesiya. Samantala, target na rin ng MMDA na magdagdag ng mga tauhan sa mga lugar dito sa Metro Manila na problemado pagdating sa trapiko. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.